Matapos ang ilang beses na delay, aarangkada na sa Hunyo ang pagsasaayos ng EDSA. Isang solusyon ng gobyerno sa inaasahang mabigat na traffic, limitahan ang mga sasakyan sa EDSA. Mula Makati City, magbabalita ng live si Lance Mejico. Lance, kamusta ang traffic ngayon at paano na nga ba imamanage yan kapag nagsimula na ang EDSA rebuild?
Menchu, ganito yung normal na sitwasyon dito sa southbound portion ng EDSA Guadalupe tuwing Lunes. Siksikan yung mga sasakyan tuwing rush hour, pero posible pa raw yan lumala o yung sitwasyon ng trapiko oras na magsimula ang EDSA rebuild sa June thirteen.
Tatlong beses sa isang linggo pagbabawalan sa EDSA ang private vehicles simula June sixteen sa loob ng twenty-four oras bilang solusyon sa inaasahang matinding traffic na idudulot ng EDSA rebuild. Ang negosyanteng si Roy Villamin, problemado na ngayon pa lang dahil araw-araw siyang bumabaybay sa EDSA mula sa kanyang opisina sa Muntinlupa.
Kung galing tayo ng Muntinlupa to Krabi, o abutin, siguro buka abutin tayo ng kalahating araw niyan kung wala tayong alternative na daanan.
Si Ryan Reyes na taga Ortigas, isang beses na lang daw sa weekdays magagamit ang sasakyan. Ayon sa M M D A, bawal sa EDSA ang mga sasakyang nagtatapos ang plaka sa one, three, five, seven at nine tuwing Lunes, Miyerkules at Biyernes, habang ang mga nagtatapos sa zero, two, four, six at eight hindi pwede tuwing Martes, Huwebes at Sabado. Dagdag ito sa kasalukuyang number coding sa Kamaynilaan. Exempted naman ang mga T N V S, hybrid at electric vehicles sa odd-even policy.
Baka pwede nilang bigyan ng mga exemption pass, for example, or sticker, yung may mga kakaibang scenario. For example, itong sa case ko na EDSA lang talaga ang tanging daan because paglabas mo ng condo, EDSA na talaga. Wala kaming daan sa likod or what.
Ayon sa M M D A, mababawasan ang volume ng sasakyan sa EDSA kapag ipinatupad ang odd-even scheme. Makatutulong din daw dyan ang paglibre ng toll sa ilang bahagi ng Skyway Stage three na posibleng magsimula sa Hulyo o Agosto.
Sa ngayon po, magiging twenty-four hours yung odd-even scheme. Pero titingnan po namin, i-adjust po namin yan later on.
Plano naman ng Transportation Department na dagdagan ang mga tren sa M R T three at posible pang palawigin ang oras nito. Ang mga provincial bus at trucks naman, bawal dumaan sa EDSA mula alas singko ng umaga hanggang alas diyes ng gabi. Sabi ni Transportation Secretary Vince Dizon, magdadagdag ng isang daang bus sa busway para makapagsakay ng mas maraming pasahero.
Ang tanong ng marami, exclusive pa ba ang busway kapag nagsimula ang EDSA rebuild? Ang sagot, Oo. Ang plano ng D P W H, simulan ang rehabilitasyon dito sa bus lane. Ipakita lang natin, itong mga barriers na ito, iuurong daw yan, sabi ng ahensya, para lawakan ang construction space. Ang mangyayari, ililipat muna yung busway doon sa kasunod na linya habang ongoing ang rehab, habang ililipat naman o ibabalik dito sa inner lane kapag tapos na ang trabaho.
Sa June thirteen magsisimula ang paghahanda sa rebuild habang inaasahan sa katapusan ng Hunyo magsisimula ang pagbubungkal ng kalsada.
Bubungkalin po natin yung existing pavement sa EDSA, papalitan po natin ng bago. Bagong uh, pavement, uh, na matibay na pavement. Ang priority ho sana namin dito is actually southbound muna. Tapos, uh, hindi namin matatapos siguro yung southbound in one year kasi uh, it's already uh, middle of the year. And, uh, and then we will continue siguro ng, ano, ng northbound by next year.
Sabi ng D P W H, prioridad tapusin ang southbound at northbound portions ng Pasay hanggang Guadalupe at sa southbound portion ng bus lane para sa Association of Southeast Asian Nations meeting sa Manila sa twenty twenty-six. Inaasahang sa twenty twenty-seven matatapos ang buong rehabilitasyon.
Balik sa'yo, Menchu.
Maraming salamat, Lance Mejico, nag-uulat ng live mula Makati.